Nga kanang si George Santisas, usa ra na ka driver sa motor sa Tandag. Gikuha na ni Bae.
Dili minino pala.
Sir, hindi ka na, pwede kayong lumabas, pero ang pan namin is isurrender niyo Ano?
Diba? Ay, dili pwede. Diplomat kami.
Okay, tapos na ang balaod sa under civil government.
Parang siya ang pare o nagbibli siya ng mga tao. Dalawang beses siya na naginip na aalis siya ng simbahan dahil may utos sa kanya ang taas-taasan na sasali daw siya sa federal.
Ang mga pagsalig ma tag 18,000 na monthly, mudagan og 50,000, magwardiya mis compound, membership ka sa Federal Tribal.
Kung mabibigyan natin ng sapat na talino yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos or gagalaw ng labas sa batas or laban sa batas.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Okay, may bago na naman na natuklasan nating kulto na pinangungunahan ni Kumander Tigre daw. No. At sila'y nag-claim na sila'y legitimate kumpara nitong kay Datu Adlaw. At daming mga anting-anting na makita natin, no? So, yun talaga ang occultism. At para sa kanila ay sumasamba, sinasamba nila ang Diyos. Ngunit ang katotohanan, Unang Korinto 10:20, ang mga kulto ay sumasamba sa demonyo at hindi sa Diyos. Tatalakayin natin ito, mga kapatid, samahan niyo. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome po sa ating mga suking taga-subaybay na nagsubaybay sa ating live streaming. Okay, bukas ituloy natin ang pagtalakay kaugnay sa impeachment complaint na naisampa na ngayon sa Senado, no? Bagong development. So sa lahat ng ating mga suking taga-subaybay, welcome po.
Lalo na sa mga taga-subaybay natin diyan sa Surigao. Inaanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay, huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutan kung bago ka lang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? Welcome po sa ating live streaming, no? Sa Pananampalataya at Katwiran Facebook page, oh, at lalo na sa ating mga sumusubaybay sa YouTube channel sa iba't ibang bahagi sa ating bansa at sa labas ng ating bansa. So di na natin pa tatagalin pa, mga kapatid. So alam niyo naman, no, na ang grupo ni Datu Adlaw ay nag-viral matapos isinarado yung iba't ibang mga establishmento. Pero naharang sila sa checkpoint. At matapos sila naharang doon, di na sila nakagawa pa ayon kay Police Colonel Warren Dablo, ang PNP Provincial Director, ng pagsarado sa iba pa mga establishmento. Dahil humingi ng tulong ang mismong barangay kapitan, nagsagawa kasi sila ng checkpoint itong grupo ni Datu Adlaw, no? Nagsagawa sila ng checkpoint. Kaya pumunta doon pati ang mayor, provincial director, ang hepe, no? At ayaw makipag-usap. Anong dahilan bakit daw sinasarado yung mga establishmento? Eto, kaya nga sa paliwanag ng PNP chief ng Surigao, sabi niya sa kanilang pag-uusap daw parang wala sa sariling katinuan si Datu Adlaw dahil imagine, hindi lang ang buong bansa at buong Surigao, kundi buong mundo pa ang inaangkin nitong ancestral land. So, ang dahilan daw kung bakit isinarado ayon sa interview ng local media kay Datu Adlaw, Cebuano ito, pero isasalin natin ng Tagalog.
Buhat namo ang pagpadlock kanila tungod kay wala man sila ni-comply sa Legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines nga na-inform sila tulo ka bisis kay niya man sila sa ancestral land, so dapat
No, so, ang dahilan kung bakit sinasarado nila, pinapadlock nila, na-inform na daw tatlong bisis yung mga establishmento na sinirado, tatlong bisis na na-inform na kailangan mag-comply sila. Ang problema lang, sila lang ang nakaalam nito, ang grupo nila ni Adlaw ang nakaalam na sa kanilang sariling batas, no? Tuloy natin.
mo comply sila sa rightful owner. Ni comply kung ni comply pa sila sa rightful owner, wala untay problema, dili sila may
No, so sila ang rightful owner. Nauna nang sinabi ng hippie na si Police Colonel Mariano Lukban na nakausap talaga, di na lang siya nakipagdebate dahil may nadiscover siya, parang wala na talaga sa katinuan itong si Datu Adlaw. Imagine, di lang buong Surigao inangkin, buong bansa at buong mundo pa.
mapadlakan. Management sa Federal Tribal Government of the Philippines nga nagadala sa balaod sa RA 8371 April of 1997 Divine
O, yon ang kaniyang palaging iginiit, yung IPRA law. Pero ayon sa mga legitimate na mga datos, no, sa iba't ibang, yung nauna nang ipinakita natin, sabi nila, hindi daw recognize si ang grupo nitong sila si Datu Adlaw sa NCIP.
Customary law since time immemorial. Dili niya mong balaod, balaod ni sa Dios. Nga mao ni
Oh, so di daw umano yan kanilang batas, kundi batas yan sa Diyos.
gihatag sa Dios nato nga balaod since time immemorial nga maoy nag-secure sa atong kaluwasan material and spiritual. Nga mao ni ang balaod sa wala pa ang civil government
So, yon ang kanilang pagsarado, sabi niya, yon daw ang batas noong wala pa ang civil government sa ating bansa. Nung di pa ito pinangalanan na Pilipinas. So, nag-exist na daw ang batas nila.
na gisugdan sa atong mga katigulangan nga nagapuyo sila
Yon ang batas daw na sinimulan ng kanilang mga ninuno.
dinhi sa atong nasod, wala sila kamatayon nga
Oh, yung mga ninuno daw nila na nagsimula nito, walang kamatayan. Pero ang tanong, kung wala yung kamatayan, asan sila?
Patay na o buhay pa? Dahil ang mga ninuno nila na nagsimula daw sa naturang batas ay walang kamatayan. Eh kung walang kamatayan, hanggang ngayon buhay pa yon. Di ba?
Ang atong nasod is balaang nasod.
O, yung bansa natin ay banal na bansa.
Orang Timol.
Oh, so ang napakinggan ninyo ang pahayag ni Dato, nagpakilalang Datu Adlaw, na ang bansa natin noon ay tinatawag daw, bago ito tinatawag na Philippines, tinatawag daw itong Orang Timol.
Dili pa Pilipinas ang pangalan ni
Oh, di pa Pilipinas ang pangalan, Orang Timol.
Orang Timol. Atong pagasabto ng Orang Timol puloy-anan
Yon, kung para sa di makaunawa ng Cebuano, kung atin umanong uunawain ang Orang Timol, ano daw yan?
kana sa mga pinili sa Dios.
Ah, yun ang tirahan sa mga pinipili ng Diyos. Oh, yun ang tirahan ng mga pinili ng Diyos.
Puloy-anan sa mga hari, reyna, prinsipe ug mga
Oh, so tirahan ng mga reyna, prinsipe at mga hari.
prinsesa, wala sila kamatayon.
At wala silang kamatayan. Eh, kung wala silang kamatayan, hanggang ngayon buhay pa.
So nakabaton lamang kitang mga Pilipino og kamatayon
So meron na umanong kamatayan, dumating yung kamatayan,
tungod na sa pagsakop sa mga bansang mananakop. No,
yung pagsakop nitong mga mananakop, yung mga bansang dayuhan.
Bahira ng atong dugo kay since time immemorial ang
Oh, so kaya may halo na umano ang mga dugo dahil mula noon, oh, ang dugo natin umano noon, puti.
atong dugo puti.
Puti ang dugo natin noon, ayon kay Datu Adlaw. Ano yon? Langka? Okay, tuloy natin.
Dili pula.
Oh, hindi pula. Hindi pula ang dugo noon, kundi puti.
No? Puti ang atong dugo, dugong maharlika, dugo
Oh, yan ang dugong maharlika daw. Puti, hindi pula.
sa Dios, mudapat sa lupa mahimong bulawan.
Ah, yan pala ang dugo. Grabe, no? Dugo ng maharlika. Pag ito'y tutulo sa lupa, ang dugong puti ay magiging ginto. Oh. So naniniwala naman ito nagpakilalang Datong Adlaw sa kaniyang sariling binanggit. Okay, tuloy natin.
Karon nahaluan na kita sa mga intruders, mao nang nahimong pula ang atong dugo. Ang dugo sa mga intruders, dugo sa mananap.
Ah, yon, ang mga dugo daw umano ng mga dayuhan, dugo ng hayop. Ah, dugo ng hayop. Pero sa simula, ayon sa kanya, dugo umano kulay puti.
Oh, tingnan niyo dugo ninyo. Baka kadugo kayo nitong grupong ito. Basta kulay puti daw.
Nang dugo sa mananap ug dugo sa tao karon pareho.
Oh, so 'yon. Dahil sa pagpasok sa mga dayuhan, no, sa pagpasok daw sa mga dayuhan, kaya nagiging kulay pula na ang dugo natin. No, sabi ni Datu Adlaw, dahil nagiging katulad na daw sa dugo ng mga hayop. Oh, so may dugong hayop na.
Tungod kay nabahira na ang atong dugo sa dugo sa mananap.
Oh, yan. So, may halo na talaga umano na dugo ng mga hayop. Sandali muna, may nabasa ako, Raquel Silos. Good evening, Bro Wendell. Nasiraan ng bait ang mga yan. Bakit hindi kinasuhan? Bakit maraming kulto sa Mindanao? Una, may kaso na sila. Patong-patong na yung kaso nila. No? Mahigit sa 10 ang kaso nila. Ito, pakita natin ha. Ito kaso nila, oh. Mahigit sa 10. Ito, malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority, violation of COMELEC Resolution number 11607, physical injury, serious illegal detention, grave threats, cyber libel, multiple violation of cyber crime law, and other related crimes. Bakit yung ano ba yung other related crimes? Dahil pinag-aralan ayon kay Police Colonel Mariano Lukban, ang PNP chief ng Surigao, pinag-aralan yung mga elemento sa human trafficking at yung mga elemento, walang piyansa yon, sa ano pa yung kasong yon, human trafficking, no? Oh. At illegal, may sandali ha. Oh, basta hinihintay lang umano ang warrant of arrest. Illegal recruitment. No, illegal recruitment. So, kaugnay diyan, meron ng mga grupo ni mga miyembro nilang sumuko. Bakit sumuko ang mga miyembro? Dahil na budol umano sa naturang grupo ayon sa CSWD.
Sa ato City PNP as to the whereabouts ini nila or kung hain ini sila gikan, no? And then we found out na may taga Monkayo aton first na batch na amo na storya, nine of them are from Monkayo. And then afterwards we received a call from CIDG na jaoy sad ba dyan nag-surrender sa ila na seven from Surigao del
Oh, yan ang assessment ng CSWD. Meron ding mga nag-surrender. Ito, may nagpa-interview din sa local media, nagpakilalang Commander Tigre sa Haring Bakal daw. Oh, parang ang dami nilang mga anting-anting. Ito, oh.
Si Herbain Martinez alias Commander Tigre Guerrero. Ako ang
Oh, alias Commander Tigre Guerrero.
pangulo diri chapter ng Siargao. Kini nga grupo dili kini ingon nga kolorum. Legal kini.
Yung grupo nila umano na kay Commander Tigre, legal daw ang kanila. Registered daw sila.
Dili kini illegal. Katong grupo sa tribal sa Surigao nga kanang si George Santisas, usa ra na ka driver sa motor sa Tandag.
Oh, so itong George Santisas na tinutukoy niya, ito yung alias Adlaw, no? Na driver daw ng motor cab dun sa Tandag.
Gikuha na ni Bae Elorde way pante.
Ay, ano 'yon? Infante, Lourdes Infante ang pangalan nito, pero di ko na off yung pahayag niya.
Asli tao nga nakuha na nila dito sa Tandag. Nga city kabuok mao na giingon nila nga kompleto na ang 72 division.
No, so may mga nakuha pa sila diyan umano sa Tandag, no? At itong grupong ito, may mga anting-anting ito. So kung may mga anting-anting, occultism yan.
Nya karon kay dili man na matarong nga nang gibuhat kay supak man na sa gobyerno. Kay matod pa si ni Elorde eh
Oh, sandali.
Bae.
Tanggalin natin yan. May karugtong kasi siya. Oh, tanggalin natin yon na pahayag.
Sila ang batas, sila ang gobyerno.
Oh, ayan. Sila ang batas, sila ang gobyerno. Oh.
Kana si George, ang bugiro kayo.
Ang bugiro kaayo na si George. Mandamay siya sa mga tao nga Haring Bakal. Hangtod nga mga tao karon diri sa Siargao nagkaguliang gumikan nga miyembro kuno sa Haring Bakal ni Commander Tigre Guerrero. Sultihan ta ka, George, ang Haring
Haring Bakal, eh, itong grupo nila pala, Haring Bakal, no? Naniniwala din talaga sila sa grupong Haring Bakal. Oh, di ko sure kung saan nakabase pa itong Haring Bakal dahil di ko sure kung sa Surigao ba ito sila na grupo.
Bakal, matarong nga tao gikan kini sa Crame. Rehistrado
Oh, galing daw sila sa Crame, ha?
kini. Kanang inyo dili na rehistrado. Hanga ako sa kang Dato Subang.
Yung Dato Subang, iyon ang legitimate na dato na leader, no?
Saludo ka din mo, Dato Subang. Ang inyong balaod may matarong, ang inyong balaod may matuman. Dili kanang tribal nga Bisaya nga mga peke. Kana si Bae Lourdes ngayon pa nga kunya paabuton ta ka dire.
Oh, di ko na iparinig ninyo ang susunod dahil di na maganda pakinggan yung sinabi nitong Commander Tigre. At ayon sa mga miyembro, itong si George Santisas na nagpakilalang Haring Adlaw, o Haring Adlaw, na alias, no? Alias. Oh. So, sa pamamagitan ng panaginip, imagine, sa pamamagitan ng panaginip, siya nagiging pari. Ha? Oh. At umanib dito sa grupo sa reyna na si Bae Lourdes Infante.
Blessor ng espiritual. Parang siya ang pare o nagbibless siya ng mga tao. Dalawang beses siya na naginip na aalis siya ng simbahan.
Oh, so imagine, nanaginip siya na aalis siya sa simbahan at magiging kaanib sa naturang grupo.
Dahil may utos sa kanya ang taas-taasan na sasali daw siya sa federal. Bagong gobyerno daw ang tribal.
O, kataas-taasan pa ang may utos daw sa pamamagitan ng kanyang panaginip na sasali sa federal.
Tao, may samurai.
Oh, eto, mga armas nila, no? Yung mga itak, samurai, kulay pula.
Gawa nila. Siguro kami kung tutuusin ni mga 200 na marami nang tinanggal dahil ang hindi sumusunod sa batas.
Meron na palang mga tinanggal na mga miyembro.
Bakit may naengganyo talaga na magiging kaanib nila? Dahil ang promise kasi ay 18 to 50,000 ang sahod.
Ng federal, tatanggalin.
Sa ilang mga
Ito, isa ito si Danilo Montalvo ang sumuko sa PNP, no?
Tag 18,000 ang monthly, mudagan og 50,000, magwardiya mis compound, membership ka sa Federal Tribal. Pag mayroon
Ayun. Kailangan ito lang ang ipakita nila, no? Yung tinatawag nila na kahit walang lisensya ka sa pagmamaneho, basta meron kang ganyan. Oh, yun lang daw ang ipakita nila. Yun ang tinatawag na diplomat daw.
ka nito, pwede na kang gamit mo sa pagbiyahe. Kahit saan ka punta, ito ang ipakita sa mga naka-checkpoint o kahit walang lisensya.
O, see, imagine kahit walang lisensya, basta meron ka nun. Oh, may diplomat ka. Ano yung diplomat nila? Ito po, pakita, yon ang nagiging plate number din sa kanilang motor single, no? Diplomat daw. Ito ang checkpoint na binabaklas ng PNP. So, yon ang ipakita. Kaya, merong, asan ba yon? Tingnan natin. Meron yung nahuli. Oh, may nahuli dahil dumaan sa checkpoint at wala silang lisensya. Ay, nanap ko pa yung nahuli. Kung maalala ninyo, una, pinutulan na sila ng kuryente. Pinutulan na sila ng kuryente.
Giputlan nami. Grabe na pag-discriminate ninyo sa amo, ha?
Bahay ni Datu Adlaw. Dito na po guys, pinutulan na nila kasi para wala na silang connection sa internet at saka yung pag-charge sa cellphone nila.
Oh, basta gani ang internet connection putol na gihapon. So karon todo bantay ang mga gwardiya, ang mga pulis ug ingon man sa mga mobile force sa palibot mismo dinhi sa area sa tribal community o tribal government of the Philippines. Then gi look out karon sa atong mga kapulisan ang palibot sa mao nga area.
Mao nga mulo usab karon sa mga apektado kay mo na deprive ang ilang katungod, ingon man sab gikuhaan sila sa mga panginahanglanon. Mao nga usa sila panawagan kay dili na sab kuno makatarunganon alang sa ila.
So, pinutulan din sila ng linya ng tubig, no? So, ayon sa mga otoridad, lalo na sa PNP chief, na huwag agad-agad maniniwala. Kilitising mabuti yung inanibang grupo, baka mabudol.
Gobyerno, hindi po na ibibigay sa kanila. Kung mabibigyan natin ng sapat na talino yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos or gagalaw ng labas sa batas or laban sa batas.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Yan ang pahayag ni Police Colonel Mariano Alocban, PNP Chief ng Surigao City. So, hintayin na lang natin kung lalabas yung mga warrant of arrest sa patong-patong na kaso na isinampa laban sa kanila. Okay? Sa pagkakataong ito, mga kapatid, so dito natin makita na ang kalaban natin, ang demonyo. Una, ikalawang Pedro, ikalawang Korinto, <coughs> Kapitulo 11, versikulo 12 hanggang 15, napaka-aktibo talaga. Napaka-aktibo sa paligid natin. <coughs> At napakadaya talaga. Kaya yon ang dahilan ng daming mga sumulpot na kulto sa ating paligid. May mga anting-anting, plus kung sa loob ng simbahang Katoliko, yung mga huwad na Santo Niño, huwad na mga archangels, no? Kaya mag-ingat talaga. At meron pang demonic rosary o satanic rosary, mag-ingat talaga para di mabiktima. Okay? So, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto, mga kapatid. Okay? Nasubukan ko nang papasok sa punto por punto sa pagkakataong ito. Okay. Na. So, Pagdasal natin ang ating mga kapatid, lalo na diyan sa Surigao area at yung mga umanib sa ganitong grupo. Sana'y maliwanagan sila at sa mga Katoliko, sila'y babalik sa kawan ng ating Panginoon Kristo, walang iba kundi ang Simbahang Katoliko. At itakwil yung mga superstitious beliefs. No? Itakwil ang superstitious beliefs. Ngayon pala,